Inaakbay po natin ang ating kapitan, ang ating pong Ate Sara at Kuya Curlee. Iniikot po ang ating court. Ayan po, habang iniikot ng ating Ate Sara, kasama po si Kuya Curlee at ang ating kapitan. Lahat po ng mga tao dyan sa labas, pwede po tayo munang pumasok dito sa loob po para mapakinggan natin ang mensahe ng ating po Ate Sara at Kuya Curlee po. At magandang magandang umaga din sa ating former kapitan. Kapitan, i-acknowledge lang natin yung mga tao po nandito. Ang ating pong kasamang Kapitan J.R. Samson, Attorney Tantan Ambrosio, ayan po, nandyan sila. Ang ating pong kasamang kagawad Joel Cleope at samahan ng mga dating kagawad po na nandito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Pati pagkain, libre na po para sa atin dito sa Barangay Sagad. Kaya nagpapasalamat po tayong lahat sa ating pong Ate Sara at Kuya Curlee sa mga programang itong binababa po sa atin, sapagkat alam po natin na layunin at prioridad po ng ating Ate Sara ang kalusugan at kagandahan ng pangangatawan ng bawat Pasigueño. Ayan po. Hi! Mga kamay na po nila na nakalagay ang ating Ate Sara at Kuya Curlee sapagkat may mga surprises po yung pangatlo na yan. Pag dinala mo yan, ako, mawawala ang isa po sa puso.
Yung Am at saka yung Nestogen, pinagmimix po namin yun para sa mga bata. Alam niyo naman wala kami pagkakataon sa ibang tao para patayin yung pagkagutom ng anak namin. At saka hirap na hirap kami sa buhay. Kaya sabi namin, pag naglalayo ang panahon natin hiniling ko kay Lord na sana pag kami ay naging matagumpay sa negosyo, babalikan namin ang Sagada at tutulong kami.
Babalik ka na. Mama, meron ako dyan.
Like yesterday, Friday, ang daming tao pumunta sa amin. Saka yung itong mission na to, medical mission namin, last year pa na gagawa kami ng medical mission. Pero pandemic, so ngayon, nagawa na namin last year. Siya, we went to barangay, sa ibang lugar kami pero kami dito. This year naman, talagang we're reaching out to the people. At sila din pumupunta sa office, nakakatulong kami. So, nakakasaya at nakakataba.
For the record, ano-ano po yung mga services
Bali, bunot ng ngipin po, tuli,
Sa ating barangay volunteer, sa ating DSWD,
tahe, pedicure, manicure, gupit, pamimigay po ng medical kit, yung may mga reseta po na gamot.
CSR staff Lino Susi. Ceremonial turnover.
Okay, Kagawad Buena, asan ka? Nandito ba tao? Salamat kay Ate Sara sa inyong lahat dahil kung wala po kayo, wala din kami dito ngayon sa dito. Maraming maraming salamat po. Maya-maya po maghanda po tayo para formal start. Ipwede po ninyo po ang pamaypay. Huwag po ninyo itatapon ang mga pamaypay, kagawad. Alam mo bakit? Kada last Friday of the month, meron po.
Dahil ang inyo pong tutulian, mga tutulian po at bubunutan dito po sa taas ng barangay sa second floor po ito. Kung kayo naman ay nagpapacheck up po, dito po ang pila ninyo, ating upuan. Ayan ang mga nakatayo na doon. Yung mga magpapagupit, magpapamanicure, pedicure, at magpapamasahe, nandito po ang pila, dito po sa ating sa gawin.
Kaya welcome po natin ang members ng Barangay Council ng Sagad. Dito po tayo sa harap. Apo. Sila ka. Upo kayo.
Ayan po ang number 3.
Kagawad.
Para po sa ating lahat po, pagsimula po natin, tinatawagan po natin na tumayo po ang lahat para po sa ating pambansang awit ng Pilipinas. Lahat po tayo ay tumayo at manatiling nakatayo po para po sa ating susunod na panalangin na pangunahan po ng ating kasama kagawad ng barangay, Kagawad Deo Cruz, nandiyan din po, Kagawad Jerry Lapus, Kagawad Vanessa Martir, Kagawad Mandy Amparo, SK Chairman Mirabel Angelo, at ang ating pong nagbalik, magbabalik ang sigla ng Pasig. Kung alam lang po natin talaga, kung alam lang natin talaga po kung sino ang gusto natin muling maluklok sa Pasig o magkaroon tayo ng bagong iluluklok sa Pasig. May mga ganun kasi, di ba? Para sa akin, masaya ako sapagkat ang mga programang ito na binababa po sa atin ay alam kong layunin po ng mag-asawang ito. Prioridad po nila ang kalusugan.
Sa amin ng lahat ng mga kapitan, ng ni Kap Marvin at ng mga kagawad. Kaya po namin ginagawa ang medical mission po ito kasi dama po namin ang damdamin po ng mga taong walang mabiling gamot. At ito po ang ginawa namin advocacy. Sapagkat dati po, nung walang-wala pa po kami, nung nag-uumpisa pa lang po kami sa Construction. Talagang wala, halos ang project po namin ay minsan wala, minsan meron. So talagang hirap na hirap kami sa buhay. Kaya wala po sa amin ang advocacy ito dahil yung kapatid ko po, hindi ko po naipagawa nung siya ay nagkasakit. Nung mamatay po siya, hindi na po namin siya napa-hospital. So, kaya naging ano po, sabi ko, kapag once na naging meron kami at dumating na po ang maasa kami, pagpapasok po sa business namin, babalik kami at tutulong kami sa mga ang pakiramdam ng taong gusto mong tumulong, pero hindi ka makatulong dahil walang-wala ka rin. Dahil unang-una, noong mga time na yon, hindi kami makatulong sa kapatid ko dahil unang-una, yung alak at saka yung estrogen, pinaghahalo lang namin para makatipid sa ano, makatipid po sa paggamit sa alak namin. Kaya ngayon po, nung pumunta na po kami sa ganitong kalagayan, tutulong at magbabalik na kami ng aming pasasalamat. At katunayan, sa bawat binibigay po namin, nararamdaman po namin na sa tunay po bumabalik ang blessing sa amin. Thank you po.